Si DOJ Secretary Remulla na maraming korupsyon sa criminal justice system sa East Timor. So, Philippines. Okay, Philippines. <laughs> Okay. Na-surprise ako dito ah. <laughs> So kung ang East Timor ay rank 70 in the 70s, ang Pilipinas ay 114. Okay. And yung East Timor ay 44 ang cleanliness score. Ang Pilipinas ay 33. Okay, medyo may problema tayo doon. <laughs> Medyo may problema tayo doon na nilait natin yung East Timor about corruption. <laughs> Medyo lang naman, kung Corruption Perception Index ang pag-uusapan, medyo may problema tayo doon, DOJ Secretary. Ayun ay kung ibabase natin sa Corruption Perception Index. Okay, ano naman tayo? Ibang index naman tayo, mga friends. Let's try Freedom House. Kasi syempre, di ba, yung extradition, excuse nila, eh baka ito masubject sa cruel, inhuman, degrading treatment. Ibig sabihin, yung bansa mo mababa ang parang human rights situation. Di ba? So, pupunta tayo ngayon sa isa pang index. Ang tawag dito ay Freedom House. Okay, Freedom House. Dito natin makikita yung civil political rights, kuning-kuning, everything. So, let's find Timor-Leste. Timor-Leste. Okay, Timor-Leste. Ano bang gusto nyo? Ano ba yun? Ang bilis naman. <laughs> Ang bilis naman. Hindi pa ako nakakapag Timor-Leste. Ang hahanapin dito natin, mga friends, ay ang kanyang ranking ng 2025. Okay, Timor-Leste. Timor-Leste 2025, 72 over 100. In fairness, ang 100 is perfect score. Okay, 100 is perfect score. Political rights, 33 over 40. So 40 is the perfect score. 60 is the perfect score. Not bad. Okay, not bad. Political rights, 33 over 40. Wow, diba? Parang bongga. Civil liberties, 39 over 60. Not bad, no? Lagpas sa kalahati. So, and then ang kanyang description is free. Free! Ibig sabihin, malaya itong East Timor. Okay. Tingnan naman natin ang Philippines. Okay. Philippines. Okay. Philippines. Oh. Oh. Okay. Political rights, 25 over 40. And civil liberties, 33 over 60. Okay. Ay, huwag kayo magpapadala ng mga star-star sa Facebook dahil hindi po siya sa akin nire-remit ng Meta. Wala, hindi po ako nakakatanggap ng mga star-stars niyan. Huwag kayo magpadala ng star-star sa Facebook. Anyway, so 58 over 100. Okay, medyo, well, lagpas naman siya ng pasang-awa, no? Pero mas mataas pa rin yung East Timor. And Philippines is partly free. Okay. So, medyo, parang yung sinabi ni DOJ Secretary Remulla na maraming corruption sa criminal justice system ng Timor-Leste or ng East Timor ay hindi nagtutugma doon sa Corruption Index ranking ng Timor-Leste versus the Philippines at Freedom Index ranking ng Timor-Leste versus the Philippines. So, parehong metrics, higit na mas less corrupt ang East Timor kaysa sa Pilipinas at mas may freedom sa Timor-Leste kaysa sa Pilipinas. So, kailangan natin itong gawa ng essay. So, class, please take out a 1/4 sheet of paper. <laughs> 1,000 words. Charot. Ayun lang naman, ang sinasabi ko lang naman, no? Pinakita natin yung ranking. So, parang either tama si DOJ Secretary Remulla, tapos mali ang Corruption Perception Index at Freedom House. Or pareho silang mali, Or tama ang Freedom House at Corruption Perception Index at mali si DOJ Secretary Remulla. Pero yun na nga, hindi natin alam, no? We don't know kung sino talaga ang tama, yung Corruption Perception Index and Freedom House or si DOJ Secretary Remulla. Pero yun na nga, ang relevance ng decision ng East Timor, ng Timor-Leste nito, kasi guys, pag ang mga bansa, halimbawa si Harry Roque, di ba nag-apply siya ng asylum? Usually, kung itong mga, they sometimes refer to extradition decisions on ng mga asylum seeker, ng mga citizens ng bansa ng asylum seeker na yon. Ngayon, itong kay Teves, very significant ito kasi yung East Timor, yung Timor-Leste, kapitbahay natin. So, alam nila yung sitwasyon sa Pilipinas. And then second, mas magandang human rights record kasi ng Timor-Leste. And kung, syempre, iisipin nung Netherlands na mukhang may gravity itong asylum request nitong si Harry Roque. Kasi kita mo sa East Timor, oh, sa East Timor nga, tumitegi yung nag-apply, tas na-approve. Hindi ba? So, baka nga meron talagang eksena. Siyempre, kakausapin mo pa si Teves, etc., kalagayan ng ano sa bansa. So, yun lang. So, parang nagkaroon ngayon ng malaking balakid sa gobyernong ito na kunin, dakpin, <laughs> kidnapin, charot, ang mga taong nasa ibang bansa na nagki-criticize sa kanila. Yun lang naman, no? Kasi this is going to be influential, itong desisyon ng Timor-Leste sa extradition ni Teves, because it will be referred to by other countries when processing extradition cases involving Filipinos. So yun lang po, maraming maraming salamat. And thank you sa mga nagpadala ng tip. I appreciate it sa inyong mga nakayanan na, <laughs> 'di ba? Every amount is okay, 'di ba? Wala tip lang naman 'yan, 'di ba? And ayun lamang po. At hanggang sa muli nating pagkikita at pagtatagpo. And remember, Japan, just always pray at night.